Maraming nakakapansin kay Julia Barretto na mukhang blooming daw ito. Hindi kaya dahil kay Joshua Garcia na may ginagawa silang pelikula sa ngayon? At meron din nagsasabi na hindi daw si Joshua Garcia, kundi masaya daw ito dahil secretly ay nagpakasal na daw sila ni Gerald Anderson. Ano nga ba ang katotohanan sa balitang pinakasalan na daw ni Gerald Anderson si Julia Barretto dahil nagseselos ito kay Joshua Garcia? Dahil napapansin nga ng mga netizens na super close si Joshua at Julia at parang napakasweet pa rin nila sa isa't isa. Kaya naman siguro ay nagseselos itong si Gerald Anderson. Kaya sinasabi nilang pinakasalan nito si Julia. Ano nga bang katotohanan dito? Ating alamin. Sinasabi ng lahat na mukhang si Julia Barretto na nga ang pakakasalan nitong si Gerald Anderson. Maraming nagsasabi na siguro nagsawa na si Gerald sa buhay pagkabinata. Total ay nasa tamang edad na ito. Dati naging girlfriend niya nga si Kim Chiu. Dito nagsimula ang kasikatan ni Gerald nang ipareha siya kay Kim. Kaya naman tinawag silang Kimerald ng mga fans. Unfortunately, sila ay naghiwalay. At dumating nga sa buhay ni Gerald ay walang iba kundi si Maja Salvador. Kaya naman nagkaroon ng issue dahil magkaibigan si Maja at Kim. At tuluyan ding naghiwalay ang dalawa. Dumating ulit si Bea Alonzo sa buhay ni Gerald. Matatandaan na nagkaroon nga ng issue noon si Kim at Bea dahil si Bea din daw ang third party dito. Pero hindi rin nagkatuluyan si Bea at Gerald at tuluyan ang naghiwalay. Samantalang si Julia Barretto ay isa sa tinuturing na hottest celebrity noon at pinareha nga siya kay Joshua Garcia. Kaya naman tinawag nga sila ng mga fans na JoshLia dahil nga sa kasikatan ng kanilang love team. Naging sila sa totoong buhay. Pero unfortunately sila ay naghiwalay dahil nga daw kay Gerald Anderson. Mula nang gumawa si Julia ng pelikula kay Gerald ay unti-unti na silang nagkalabuan.
Pero kahit naghiwalay ng dalawa ay nananatili pa rin daw ang kanilang pagiging magkaibigan. Kaya naman sa kanilang ginagawang pelikula ay hindi maiwasan ang kanilang kulitan at ang pagkikare ni Joshua Garcia kay Julia Barretto. Mapapansin sa videong ito na overprotective itong si Joshua kay Julia at mukhang concern na concern pa rin ito kay Julia Barretto. Ano sa tingin nyo, diba? Parang sila pa rin. Pero hindi na siguro sila magkakabalikan dahil may girlfriend na nga itong si Joshua Garcia na isang golfer. At mukha naman silang very stable ang kanilang relationship. Dahil sa pelikulang Unhappy For You ay hindi maiwasan na tuksuhin si Julia at si Joshua. At tinanong nga sila kung nung nagmahalan ba sila ay binigay nila ang buong-buong pagkatao nila sa kanilang minamahal. At ang sagot ni Julia ay oo naman. Sinabi niyang binuhos ko naman lahat-lahat syempre. At gaya nga ni Julia ay yun din ang sagot ni Joshua. At sinabi pa nga niya na syempre naman, sobra-sobra pa nga ang binibigay mo sa taong mahal mo. At alam mo yan, biro pa nga niya. Kaya nga hindi maiwasan dahil sa pelikulang Unhappy For You ay istorya ng mag-ex kung ano nga ba ang punot dulo ng paghiwalay ni Joshua at ni Julia. Ayon nga sa mga fans, walang iba kundi si Gerald Anderson. Mula nang gumawa ng pelikula, si Julia at Gerald ay doon na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan si Joshua at Julia. At na-involve pa nga si Bea Alonzo dahil nagkalabuan din si Gerald at Bea Alonzo. Kaya naman napatunayan ng mga fans na may katotohanan din siguro ang issue ng hiwalayang Julia at Joshua nang umamin na nga si Gerald na sila na ni Julia Barretto. Kaya naman sabi ng mga fans, mukhang hindi na pakakawalan ni Gerald Anderson si Julia Barretto. At sinabi nga ni Gerald na may plano na talaga siyang pakasalan si Julia. At inamin nga ni Gerald na si Julia na nga ang kanyang dawan dahil nasa tamang edad na rin naman daw siya. At sinabi niya na kung sakaling pakakasalan niya at magpo-propose siya kay Julia ay malalaman ng lahat at hindi niya ito ipagkakait.
At sa tanong kung siya ay nagsiselos kay Joshua Garcia, sabi niya ay wala naman dapat ipagselos dahil secured siya sa relationship niya kay Julia. Kaya naman ang mga fans ay tuwang-tuwa dahil finally ay natagpuan na nga ni Gerald ang babaeng mamahalin niya habang buhay. At ganun din sana si Joshua Garcia. Kaya abangan na lang natin kung sino ang unang magpapakasal sa dalawang love team na ito, kung si Joshua ba o si Julia. Hanggang sa muli!